Kasi fifty ka na, so kailangan iba yung value mo. Demand higher pay because of the value na kaya mong ibigay. Kaya make sure at age fifty, tumataas yung value. Alright, Gilibers, balik tayo sa mga edad fifty years old. Again, sino po mga fifty years old? Yung mga kasabayan ni Doc, ay fifty-two and maraming changes na nababago sa buhay natin pag abot natin ng fifty. Nagbabago yung goals natin. Uh, naniniwala ba tayo na at age fifty dapat magbago ang goals natin? Yes, si Doc, nagbago yung goal ko, financial goals, nagbago yan. Nagbago din how I do things. And nagbago din yung ginagawa ko during my, uh, weekends. Nagbago din yung routine ko, sa tulog ko sa gabi, gising ko sa umaga. Maraming changes at age fifty. Yes. Kung walang nababago ngayon sa buhay mo at age fifty, dapat magising tayo. Kasi we have to adjust. First, with our age. Second, yung ating mga goal na hinahabol, yung mga bagay na ginagawa natin, nare-realize mo parang irrelevant naman pala, parang hindi naman pala siya ganun ka-need sa buhay natin. Okay? And of course, base na rin yan sa purpose natin. As you discover your purpose sa buhay, nagbabago yung gusto natin gawin. So like si Doc, ang gusto ko talaga to earn money for me, for nanay, for my family, sa mga kapatid natin, and sa church. So gusto ko nandito ako talaga ng weekend. So yan yung, yan yung mga changes sa goal natin. Kaya kung fifty years old ka, you should start doing these things. Okay? Adjust tayo ng konti. First, at age fifty, dapat you start negotiating high pay or high rate. Kasi fifty ka na, so kailangan iba yung value mo. Iba yung influence mo. And pag iba yung value na nabibigay mo sa, sa company mo, sa partner mo, sa clients mo, nag-iiba syempre rate natin. So you have to negotiate that. For example, kung nag-work ka, dapat nine-negotiate mo. And make sure naman worth it yung nine-negotiate natin. For example, nakita mo na parang nasa minimum pay ka pa rin, fifty years old na tayo, di ba? So, hindi naman dapat na ganun. Dapat nine-negotiate natin what you deserve. So, you work hard, you put more value inside your company para ma-negotiate mo ang higher pay or higher rate. Alright? And second, side hustle natin. Dapat mataas na yung rate natin sa side hustle natin, di ba? Hindi lang basta nagpuyat tayo, hindi lang tayo basta nagpagod. Kumbaga parang unique ang solusyon na kaya mong i-offer sa side hustle mo. Yung value na yon, yung offer na yon, yung solution na yon, hindi basta-basta mabibigay ng ordinary people. It's only you who can give that.
yung kayang gumawa ng side hustle na yon. Kaya, pwede kang magtaas ng rate. Kasi alam mo, may dala kang solution. Kaya sa bawat side hustle natin at age fifty, hindi lang basta side hustle. Kumbaga, you are also providing solution. And third is, for your projects, kung may mga projects kang ginagawa, iba yung rate mo kasi hinawakan mo yan eh. Kumbaga, gawang fifty years old yan. Parang si Doc, no? Gawang rockstar yan. Kaya yung iba, pag sinasabi sa akin, "Doc, ang mahal ng rate mo sa seminar." <laughs> Hindi naman ganun kamahal. Ang mahal ng rate mo sa coaching. Kasi I, I know, this project, magbibigay ako mataas na value. Alam ko tong seminar na to, I can help the sales team, I can help your employees. Okay, Delivers for number one, negotiate higher salary or demand higher salary, demand higher pay because of the value na kaya mong ibigay. Kaya make sure at age fifty, tumataas yung value na ino-offer mo sa community natin. Right? Second po, at fifty years old, start to aspire to become a leader. So pag fifty years old tayo, hindi na lang tayo tagasunod. fifty na tayo eh. Kailangan nakatalon tayo sa higher level. Dapat leader ka na. Dapat ikaw na yung unit head, yung uh, department head. Or kung meron kang ibang projects na ginagawa, ikaw na dapat leader dyan. Kasi fifty na tayo, ang dami na nating nagawa, ang dami na nating experiences, you deserve to be promoted. And para mangyari yon na maging leader ka, pakita mo, deserve mo yan. Kaya dapat at age fifty, iba na yung maturity mo in your workplace. Like this Saturday, may seminar ako sa, sa Quezon City, isang uh, company. So, di-discuss ko how to become uh, positive, how to have positive mindset towards your work, towards your office mates, towards yourself. So, kailangan nagpapakita tayo ng maturity. Kailangan yung, yung behavior natin, how we react, eh pang leader, right? Para nun, deserve naman natin, makita ng boss natin, ato, no, matured mag-isip, ibang mag-isip. Alright, Delivers, kaya at age fifty, hindi na dapat tayo yung masyadong um, mataas lagi emotion or you should handle emotion with grace. Dapat alam mo yung how to react pag may problems, how to react pag may ganitong changes sa, sa company rules, sa company policy. Right? And third, you have to start also building your source of income. Kahit maliit lang, kahit na simple lang, sabi ko kanina sa isa kong vlog is, kaya yung source of income na hindi masyadong stressful or for you kung working ka, you start having other source of income the simplest way that you can. You can start right now kung ano yung kaya mo. Parang si Doc, alam niyo naman sa mga followers ko, nag-start lang naman ako sa simple na seminar, sa simpleng vlog. Simple lang mga ginagawa ko noong araw. Wala naman akong malaking production team noon. Unlike ngayon, dumami na, twenty na yata.
<laughs> twenty na yung nakapaligid sa akin. Pero before, ako lang naman, tsaka isa kong pamangkin. So, you just have to start small. Merchandise mo, mag-start ka sa isang t-shirt, mag- mag-start ka sa isang pen, mag-start ka sa marker. You know, sim- simple. The simplest thing that you can start. Okay? And of course, pero bago yan, magkape muna tayo. Kape po tayo, Delivers. And of course, sa lahat ng mga followers ni Doc, mga fifty years old. Ang announcement ni Doc, you can join our community, I M G Rockstar. Marami tayong maituturo dito, mga fifty years old. Mostly of my leaders, mga fifty years old na yan. And kung gusto mo magpa-coach kay Doc, pwedeng face-to-face or online para masimulan mo na ang mga bagay na binabanggit ni Doc. P M ka lang sa personal F B ko. Yan po ang personal F B. And of course, sa lahat ng mga wala pang Kaiser, Kaiser three in one, may healthcare, life protection, investment. Mag-P M ka lang. Let's go, let's go. Tuloy tayo. Number four is, dapat present and future sufficient ka na. You start doing that. Start doing ng yung mga needs mo, kaya mong i-produce at age fifty. Kaya mong i-produce ang pambayad ng bills, kung may family ka, kaya mo nang magbayad ng expenses ng mga anak mo. Pilitin mo, kayanin mo yung mga personal needs, yung family needs mo. And pilitin mo rin at age fifty, yung future needs mo, unti-unti napuproduce mo. Unti-unti napuproduce mo yung emergency funds mo. Unti-unti nakakapag-ipon ka for your future. Kaya sabi ko, mag-Kaiser ka na. Kung fifty ka, like pareho tayo ng bracket, like it's only three thousand five hundred twenty-nine. Pero yung gagawin mo na yun, for future mo na yun. So at age fifty, pilitin mo, kayanin mo. Kayanin mong matugunan yung needs mo, emergency funds mo, and pati yung future needs mo, pati ng family mo. Kasi fifty na tayo. Hindi ka naman twenty years old na nanghihingi ka pa rin sa parents mo. Hindi ka naman twenty years old na every time magkakasakit ka, nanghiram ka sa ibang tao. Kaya pang twenty years old lang yung ganong attitude, pero fifty ka na, kaya dapat hindi mo na yung ginagawa. And number five is, dapat at age fifty, nag-i-increase ka ng assets mo. Hindi yung pa-decline ng pa-decline yung mga assets mo. Nag-i-increase ka ng assets, nag-i-increase ka ng paper assets, dumadami yung shares mo sa mutual fund, dumadami yung paper assets mo, yung isa mong apartment, nagiging dalawa na, yung isa mong bakanting lote, pinaparentahan mo na, nagdalawa na siya ngayon. So, yung mga assets mo, unti-unti pilitin natin mag-increase. Alright? And last, stop wasting time and effort. At age fifty, wala na tayong sasayanging oras. Pangako mo sa sarili mo. Kasi marami na tayong sinayang na panahon. twenties, thirties, and even forties, nagsayang tayo ng time. Ang dami na nating sinayang na Sabado. Wala naman talaga tayong naging results. Madami na tayong sinayang na seven to nine P M natin. Nanood lang tayo ng nanood. So ngayon, wala na tayong dapat sayangin. Gawin natin itong mga binanggit ni Doc para yung pati future natin, ma-provide natin mga needs natin. Alright? At age fifty, tandaan natin, marami tayong pwede pang gawin. Let's go, let's go. Kape po tayo. Kape po.